Magandang araw mga kaibon, mga kalapatids. Yon, welcome back sa channel natin. For today's video, may nagtanong ulit sa atin, no, si Sir Mark Tan. So ang tanong ni Sir, humihingi siya ng advice. Paano daw ba makaiwas sa mga langgam, no, sa mga painakay natin or sa mga cage natin? So sasagutin natin yung question ni Sir Mark Tan, no. Pero nakagawa na rin tayo ng video ganyan, no. Pwede nyo ring hanapin dito sa channel natin. Pero para kay Sir Mark Tan, dahil newbie siya, sagutin natin yung question niya. Tara. So yun mga kaibon, paano ba natin maiiwasan yung mga peste, no? Katulad ng mga langgam sa aviary natin. Pati na rin yung mga ipis, ganyan. O kung ano-ano pa mang insekto na pwedeng maging dahilan ng pagka-stress ng mga alaga nating ibon, no? Lalong-lalo na pag nagbe-breed sila. So number 1 na dyan yung langgam. Paano ba natin maiiwasan yung langgam? Ang number 1 na solution para maiwasan natin yung mga peste sa ating aviary, dapat panatilihin natin malinis yung mga aviary natin, no? Lagi nating nililinis yung mga lapag kasi dyan na nahuhulog yung pinagkakainan ng mga alaga nating African lovebirds. Tapos lagi din nating linisin yung mga poop tray ng mga alaga nating African lovebirds, no? Kasi sa gabi pinupuntahan niya ng mga ipis, no? At kung ano-ano pang insekto kasi may mga nahuhulog na pagkain dyan, yung mga seeds nahuhulog dyan sa poop tray. Tapos yung mga dumi nila, yun, kinakain din ng mga ibang insekto yun. Kaya yun, panatilihin nating malinis yung aviary natin. Siguro kahit once a week lang maglinis tayo ng aviary natin. Lagi tayong magwalis. Sa ano naman, sa pagwawalis, kahit araw-araw, no, tuwing umaga, walisin niyo yung lapag ng aviary ninyo para yung mga langgam hindi sila na hindi sila naaakit dun sa mga pagkain na nahuhulog dun sa lapag, no. Sa poop tray naman, yun, every week pwede nyong linisin para ano naman, hindi hassle, no, hindi aksayado sa oras kasi hindi naman madaling dumumi yung poop tray ng mga alaga nating African lovebirds. So once a week pwedeng linisin yung mga poop tray ng mga alaga nating African lovebirds.
Pangalawang solution naman guys, pwede tayong bumili ng ano, ng yung ini-spray wash out, no? Wash out, haluan nyo ng tubig, lagay nyo sa spray bottle, sprayan nyo yung nest box ng mga alaga nyong African lovebirds. Sprayan nyo sa loob, sprayan nyo sa labas, para sa ganon yung amoy ng wash out didikit dun sa nest box ng mga alaga nating African lovebirds. At kapag dumikit yung amoy ng wash out, syempre iiwas yung mga langgam doon, ayaw nila yung amoy nun eh. Iiwas sila doon. Hindi na, kapag nagkainakay kayo, maiiwasan na langgamin yung mga inakay ninyo, no? Tapos, isa pang solusyon yung anong tawag dito? Yung powder na ano, Sevin powder, yon. Sevin powder, binubudbud yon sa lapag ng mga ano natin, nest box ng mga alaga nating lovebirds, no? Sa nest box nila, binubudbud yon, tsaka nyo lagyan ng kusot, no? Kasi yung Sevin powder nakakalason yun. Kaya kailangan after nyo budburan ng Sevin powder yung nest box ng mga alaga nyo, lagyan nyo ng kusot, no? Na beddings. Tapos yun, yung Sevin powder kasi, ayaw na ayaw din ng mga langgam yun. Kaya siguradong hindi papasok yung mga langgam sa nest box ng mga alaga nyong African lovebirds. Tapos meron pang isa, meron ding nabibiling ano, insecticide na chalk, no? Ako yun, ginagamit ko yun, insecticide na chalk. Ang insecticide na chalk, ginuguhitan ko yung nest box ng mga alaga kong African lovebirds. Ginuguhitan ko yon, tapos sa guhit na yon, hindi sila pumapasok doon. Kaya yun, naiiwasan yung langgam o peste sa loob ng mga ano, nest box ng mga alaga kong African lovebirds. Mura lang naman yung ano, yung insecticide na chalk. Sa tingin ko nasa ano yon, nasa 20 pesos ba, no? Dalawang piraso na yon. Tapos naman yung Sevin powder, nasa 100 pesos naman yon. Tapos yung wash out naman, nasa 25 pesos. So ganito yung diskarte ko kapag nililinis ko yung nest box ng mga alaga kong African lovebirds. Ang una kong gagawin, lilinisin ko yung nest box nila, tatanggalin ko yung lumang kusot. Pagkatapos nun, kapag wala ng kusot, i-sprayan ko na ng wash out yung nest box ng mga alaga nating African lovebirds, no. After kong isprayan, patutuyuin ko lang ng konti, bubudburan ko na siya ng 7 powder. Bubudburan ko yung buong lapag niya. Huwag naman masyadong marami. Yung tamang-tama lang, bubudburan ko lang, no. Yung buong lapag ng nest box. Kailangan yung buong lapag niya merong ano yon, 7 powder, para yung amoy ng 7 powder, no, sumisingaw. Tapos yung mga langgam iiwas doon. Tapos after ko lagyan ng 7 powder, lalagyan ko na sila ng ano, kusot. Lalagyan ko ng beddings na kusot. Tapos after nun, yun, guguhitan ko naman yung mga kanto-kanto ng ano, ng nest box ng alaga kong African lovebirds, para sa ganon yung todo iwas talaga, no, sa peste. Kasi kapag nilanggam na yung mga inakay ninyo, yun, mapeperwisyo na talaga yung mga alaga nyong African lovebirds. Tapos may possibility pa na magloko na yung mga alaga nyong African lovebirds kapag nagbe-breed sila, no. Kaya yon, mas maganda nang maiwasan talaga sa una pa lang, gawa nyo na kagad ng paraan kung paano hindi langgamin or hindi bahayan ng peste yung mga nest box ng mga alaga nyong African lovebirds. So yun, no, maraming salamat kay Sir Mark Tan at nagkaroon tayo ng topic para ngayong araw na to. Pwede nyo ring hanapin yung naunang ginawa kong video, no, para makaiwas sa mga peste dito sa ating mga aviary. Tapos, huwag nyo na rin kalimutan sana mag-follow at mag-subscribe sa aming Facebook page at YouTube channel. Kapag naka-follow at subscribe na kayo, yon, may chance kayong manalo sa mga free raffle birds natin, no? So yun, malapit na pala ang free raffle birds natin. Siguro this month or November, magpaparaffle na tayo. Hintayin lang natin bumaba yung anim pa nating painakay. Tapos magpaparaffle na tayo. So yon mga kaibon, no? Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Yon. Yon. Hanggang dito na lang yung vlog natin para ngayong araw na to. Maraming salamat mga kaibon, mga kalapatids. Yon, sa may mga question, huwag kayong ano, mahiya magtanong. Hanggat kaya nating sagutin yung mga question nyo, yon, sasagutin natin. Yon. Maraming salamat mga kaibon, mga kalapatids. Ingat and God bless po sa inyong lahat.